Uh, bigyan natin ng reaksyon ngayon ng uh, mga pahayag ni Ted Failon sa kanyang programa. Uh, ano na, punong-puno na ng salop itong si Mister Ted Failon. Ramdam mo talaga yung kanyang nag-aalab na galit ba o pagkadismaya. Anong klaseng gobyerno ito ngayon? Talagang salamat at mayroon tayong Ted Failon na nagsasalita para sa nagsisilbing boses ng uh, taong bayan. So, salamat Ted Failon. Uh, pakinggan natin ang kanyang mga pahayag at uh, yung reaction din ni Pinoy Views and Opinions, isa sa mga uh, matatapang na vlogger na pumupuna sa administrasyong ito.
Isang uri ng gobyernong pinatatakbo ng pinakawalang kakayahan, pinakawalang kwentang mga tao.
Oh. Grabe! Pinakawalang kakayahan na, pinakawalang kwenta pa. Sa bagay mga kababayan, mukhang may punto si Ted Failon dahil sinabi na rin yan ni V P Sara Duterte eh. Para daw tayong bansang walang pinuno mga kababayan, walang number one. Mm, yung presidente dahil hindi marunong maging presidente. In short, tama nga si Ted Failon, walang kwenta. Oh, ang nagpapatakbo sa ating bansa.
Ano sa palagay niyo?
Correct.
Anong klase?
Mm. Agree.
Anong uri ng gobyerno meron tayo ngayon sa Pilipinas?
Gobyerno ngagnag.
Kleptocracy.
Hmm?
Grabe ang term mga kababayan, no? Kleptocracy. Di ba kung may kleptomaniac mga kababayan, yung magnanakaw, eto, kleptocracy. Naka-embed na sa ating gobyerno ang nakawan.
Huwag kang magmalinis! Nagulat pa ako sa...
So, klepto, from the word kleptomaniac, ibig sabihin yung pag, uh, pagnanakaw. So, yun po, napakatinding uh, birada ni Ted Failon sa ano.
Uri ng pamamalakad sa gobyerno ng mga taong lulong sa
No. Palakpakan. Oh, di ba? Diyan mga kababayan, the House of Representatives. Nakasentro yung kleptocracy.
korupsyon,
Ayan pa, oh. Mm. Yung magaling lang sa bunganga mga kababayan, pero walang gawa. Puro ngawa, walang gawa.
mga taong ginagamit ang posisyon sa gobyerno para
Mm. Grabe palakpak niya sa ano ng SONA ni B B M. Namula ang kanyang kamay mga kababayan ni Tulfo afterwards. Nagpamassage pa mga kababayan. Mm, dahil masakit ang kamay sa kakapalakpak.
magkamal ng yaman sa kapinsalaan ng taong bayan.
Nagkamal ng yaman. Um, At expense of people's money. Oh.
Kakistocracy.
Puro klase-klase.
From the Greek word kakisto, meaning worst.
Worst. Kung man mas worst pa sa worst, mga kababayan, eto na yon. The worst president ever, ha? Yan ang tingin natin. Mas malala pa ito kay PNoy Aquino, mga kababayan, eh.
Government
Mas malala pa kaysa sa kanyang ama na ang diktador na si Marcos Senior
by the worst. Isang uri ng gobyernong pinatatakbo ng pinakawalang kakayahan,
Eee, oh, weak leader. Correct si Sara Duterte, hindi marunong maging presidente.
pinakawalang kwentang mga tao.
Ah, wala kwenta!
Ano sa palagay niyo?
Oh, tama. Oh, tama. Agree kami, Ted Failon.
Anong klase? Anong uri ng gobyerno meron tayo
Mm. Gobyernong bangag na, mga kababayan. Wala na sa katinuan eh, sa totoo lang.
ngayon sa Pilipinas? Bayan, mag-isip na po tayo mabuti.
Bayan? Oh, hanggang isip na lang ba tayo? Walang gawa. Mahirap kasi, mga kababayan. Systematic na ang, parang mafia na ang <laughs> naging kalakaran ngayon, mga kababayan, ano? Hawak nila lahat eh. Hmm.
Think about it.
Think about it.
Sinasabing may demokrasya sa Pilipinas sapagkat
Mm. Inaabuso ang demokrasya, mga kababayan. Mm.
inihahatid
At eto naman ang kanilang ginagamit ngayon para mang-abuso oh, sa kapangyarihan. May demokrasya daw eh. Sila lang ang may demokrasya.
ang mga lider ng bansa sa pamamagitan ng umano'y malayang halalan.
Mm, malayang halalan, pero ang pinaplano sa halalan, mga kababayan, mag-release ng mag-release ng ayuda. Ang sabi ni V P Sara, it's a form of vote buying. Oh.
May tatlong
Paano pa ba yan malayang halalan? Na parang binibili nyo na ang halalan. Hmm.
sangay ang gobyerno na dapat ay nagpapatupad ng tinaguriang check and balance o pagsiguro na walang umaabuso sa ehekutibo,
Paano na yan? Check and balance? Ay, yung Senado sana, mga kababayan, eh, ang mag-check and balance doon sa kababuyan na ginawa ng Congress. Eh, binigyan lang ng portion, mga kababayan, ng ayuda, ng budget na dadaan sa kanila. Pumayag na. Nawala ang mga prinsipyo ng mga animal.
legislatura at hudikatura.
Samang-sama silang papangag muli.
Ngayong Mayo dose, magiging malaya na naman ba ang ating halalan?
Mm. Nakahanda na ang ayuda. What do you expect? Sana nga yung mga Pilipino, no? Alam natin, o marami sa atin mabibigyan, mga kababayan, ng datong para iboto yung mga taong iyon. Pero tanggapin nyo na ang pera kung talagang kailangan nyo ng pera, ha? Kung hindi nyo kailangan, tanggapin nyo pa rin. Kayo na lang ang mamigay sa iba. Ibigay nyo na sa mga nangangailangan. Pero huwag kayong magpapagamit. Huwag kayong magpapauto.
So, Ayun, demokrasya nga dahil may eleksyon. Kaya lang, ang problema sa atin, mga voters natin is uh, kulang pa sa maturity. Maturity. Uh, ang simula ng corruption ay nag, nandyan sa eleksyon. Dahil ma, may mga botante pa tayo na hindi iniisip ang kapakanan ng bayan. Ang iniisip lang yung makuha ngayon na ilang daang piso. Makaabot ng isang libo. Tatanggapin yon at bubutuhan na lang kung sino yung nagbigay sa kanilang salapi. Doon na po nagsisimula na nagkakaroon ng ganitong klaseng gobyerno. Kaya hindi rin natin uh, ang simula talaga sa pagbabago is dyan sa halalan. Sana magising na ang mas nakakaraming botante na huwag ibenta ang kanilang boto. Para ang manalo, yun lang may kakayahang mamuno, may puso, may malasakit para unahin ang taong bayan, ihuli ang sarili. Ang nangyayari ngayon, nauuna ang sarili bago ang taong bayan.